Ako ay si Rolando Decano at kasalukuyan nakatira sa Cavite. Sa ngayon, ako ay nagtatrabaho sa isang malaking bangko. Ang gamit kong transportasyon ay mountain bike. Kompleto naman ako sa gear. Ako ay papauwi na galing sa trabaho habang nilalakbay ko yung kahabaan ng ano Ayala. Sa hindi inaasahang pangyayari, biglang may sumulpot na Fortuner bigla ako, hindi na ako nakapagpreno hanggang ayun. Tinamaan na nga, naaksidente na nga. Buti na lang, malapit lang sa Makati Med, doon ako dinala. Buti na lang, andyan si Obi, sinagkod na lahat yung ano namin. Yung nag-gastos namin. Tapos, at salamat din sa aking OIC, saka sa yung, sa nag-imbita sa akin na kumuha ng, ano, ng insurance na under ng stronghold. Nung nasa ospital na ako, naalala ko uh, na mayroon pala ako insurance sa UBI. Buti na lang at nagtiwala ako sa OIC ko na kumuha. Nagsabi ako sa upline ko na naaksidente nga ako. Binigyan ako ng list of requirements na ipasa kay UBI. Nagsubmit ako ng mga requirements para sa medical reimbursement at ilang araw lang na approve na yung cheque, ganun kabilis. Salamat sa OBI na ang nagastos ko ay naibalik. Ito nga pala yung cheque na nakuha ko. Buti na lang, mayroon akong sale pro. Thank you, OBI.